Na mapagpalang uh, hapon sa inyong lahat mga kaidol, no? So ayan, ka uh, balik explore tayo mga kaidol, no? At uh, pagpasensyahan nyo na mga kaidol, no, yung mga upload natin is uh, all about balita, no? At uh, marami kasi tayong uh, ginawa mga kaidol, no? Naging uh, medyo busy. At uh, si Shulo mga kaidol, no, nailigtas na namin nung uh, nakaraan. At uh, nagpapasalamat ako mga idol, no, na si Shulo uh, walang masamang nangyari sa kanya ba, no? At uh, isa sa mga rason mga kaidol, no, kung bakit lang ngayon lang tayo nakabalik, no, sa pag-i-explore, no, dahil uh, namatay yung uh, isa nating kaibigan mga kaidol, no? At uh, talagang nakakaawa mga kaidol, no, kasi medyo bata pa. Oh, andito ata si Niljan. Parang andito si Niljan mga kaidol, no? Parang nasa ibaba lang. Tingnan natin mga kaidol. So dahan-dahan lang tayo mga kaidol kasi nandito tayo sa ibaba mga kaidol. At, uh, so, hmm? Nandito nga si Niljan mga kaidol. So ayan mga kaidol, no? Medyo sobrang kabisihan mga kaidol, no? Hindi na tayo nakapagbalbas. So ayan, parang uh, medyo naging uh, mature yung mukha natin, no? So dito lang muna tayo mga kaidol, no? Sa lugar na to mag-i-explore, no? So balikan natin tong lugar na to, no? Para mapanatili natin yung uh, ano ng lugar, kapayapaan. So hindi ko expect nandito din pala si Niljan mga kaidol, no? Ano, nasa ibaba siya. Nasa ibaba siya mga kaidol. Naririnig ko.
May tao mga idol. Tao sa baba. Naririnig ko mga idol. Tao mga idol. Uy bro! Musta?
Dito dito.
May tao sa baba. May tao sa baba.
Bro, alaman mo yung mensahe ko, yung pinadala ko sa mga duwende mo.
Oo.
Ingat ka, ingat ka. Napakarami ditong mga matatalim na bagay sa yan, lugar na to.
Musta?
Kaya ako. Ikaw, kumusta?
Okay lang.
Medyo um, may kuwan tayo ngayon, may problema tayo ngayon, bro.
Bakit?
Dahil yung Isolo, umalis na naman.
Umalis ba?
Oh.
Saan daw siya nagpunta?
Walam. Sabi sa gabay natin na sa nalaman ko din bro na wala lagi kining nasa naibalaan ba na about sa iyong pamilya ba doon sa kuan, doon sa bandido ba, grupo grupo ng mga bandido.
Oh.
Kaya kayo. Tapos daghan kay commander karon bro na nag nagkuan bro. Yung ginganlan nila Commander Dindo.
<coughs>
Dindo.
Bindo?
Hmm.
Bagong commander ata yan ah.
Dindo may kuan yan bro, may agimat ng kuan yan bro, si Dindo, ng agimat ng Dimatok. Tapos agimat ng uh, marami ang agimat bro, yung si Dindo, may mga mga pangkabal din yan. Tapos yan lang, grabe talaga yung kalaban natin ngayon, pinaghahandaan nila yung pagbalik natin sa explore.
May nakita ko dyan kanina ba?
Oh.
Yung baba.
Ano yung nakita mo bro?
Yung mga bandido ata yan.
Yung nag-grouping sila diri ron. Critical ba ning area no? Ang sulod na to.
Hmm.
Kung ganun pinakakuan.
Delikado.
Pinakalisod. Grouping sila.
Basta okay rin paminaw, no?
Okay ra, okay ra.
Nalaman ko na merong merong mga kwan sa yung kwan. Ano yung uh, usa to ako naibalan sa kwan, hindi nga meron kang may problema ka.
Problema tayo bro nung nakaraan ba?
Ano yung problema mo, bro?
Na tamaan tayo, tamaan tayo sa dito.
Ano man yun?
Parang tawag nito, parang sinumpa tayo ba?
Sumpa ka? Ano man na nalata yung tiil.
Na ano bro, na hindi sa nalata, yung parang pag lumalakad ka ba?
Lumpat.
Tapos
Gikuanan ka na bro, may gani naulian ka. Sa gigamit mo?
nagpatulong tayo kay Tatay Nilo.
Ah, Tatay Nilo. Mabuti, mabuti. Yan ang importante nga si Tatay Nilo. Ayaw jud ipilmo si Tatay Nilo bro kasi mahal na mahal yan na ating mga supporter. Yan nga, sinabihan ko sila na malapit na naman yung pusukan. I, i-kuan mo yung mga viewers mo bro na huwag sila mag-skip ng ads bro. Dahil
Ayan no, sa mga solid supporters namin dyan no, lalong-lalo na kay Mama Ma'am Dailin, no, kay Ma, kay Ma'am Erika, no, kay Ma'am Lorna, ayan, kay Sir Leo Salon,
na hindi sila mag-skip ng ads ba kasi bibili tayo ng mga kuan supplies ba pag
ayan. Sa lahat ng mga viewers namin dyan, no, nanonood, no, ah, uh, si Dimdim, dapat mabilan natin.
pasukan na ba ano? Gani no. Ika piki ba itong panginabuhi ron?
Oo nga eh. So, ayan mga kaidol, no.
Yan. Dahil lang ta mag-ampo rin mi paminti mga kasuloy dahil alam ko na
Ah, uh, ako po'y humihiling sa inyo, no, na sana po di po kayo mag-skip ng ads.
oh
At uh, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga viewers, no, na sumas, suma, sumas, ah, nabulol na.
sumusuporta.
Sumusuporta, no, sa mga videos na aming ina-upload. Maraming maraming salamat po mga kaidol, no. So, ayan. Tol.
Ah.
Dito tayo. Daan tayo dito.
Naganap talaga yung droga ngayon bro.
Naghanap bro.
Grabe yung droga dito sa atin bro, no?
Yung yung isang bata nga nga na ano.
Alam mo yung dati bago lang na kuan, ilang kilo yung na, na, nakuha ng kalaban na, ay kalaban ng mga pulis na raid sa bayan, di ba?
Nga eh.
Kaya marami yung nare-raid dito sa atin.
Yang ano dito tol, ang pinakamasaklap pa, yung mga bata ba, no?
Hmm.
Natandaan mo yung nakarang araw, yung patay na, ginahasa pa.
Hmm. Luoy gani kayo. Oo, tama. Luoy.
Tandaan mo yun?
Hmm.
Yung, oh.
Babae.
Yan mga idol, no?
Luoy
So grabe, naging trending yung balitang yun mga idol.
Oo, na trending. Pero hindi yung pinalabas sa buong kwan jud kay pa, pero kami ato na mo to mga kasulit.
Oh. Patay na mga idol, ha.
Oh. Girip.
Nilabas lang sa pitso.
Oh, Nitso, Nitso.
Tas ni, oh, nitso para. Tas ni-rape.
Rip.
Yan.
Wawa eh.
So naawa kami mga idol, maganda pa, maganda yung namatay na babae mga idol, no.
Ang babae. Dalaga pa yan. Ay, may anak na ba yun bro?
May anak na siya pero maganda pa din, no. Kaya siguro nagka-interest yung nang rape doon. Hindi ko alam kung sira ulo ata yon.
Nag Mo man tong naghikog bro, no? Mo tong naghikog, babae na naghikog.
Oh, yun yun. Oo. Yung na-depress.
Naghikog siya kay na-depress.
Oo. Uy.
Bro, bro.
Ay mga idol, oh. Nandito mga idol. Dito pala sila dumaan. Diyos ko. Yan mga idol. Dito pala sila dumaan mga idol, no? Ayun. Saan na?
Hindi mo bro. Tiguang ka bro.
Tingin ko din.
Kulam.
Baka yan ay bro. Baka yan ba? Yan yun.
Ito mangkukulam bro.
Unsa ka?
Kulam bro. Yung kuba bro, kuba.
Diyos ko.
Ay na kumpiyansa bro, mag magdali ang bro.
Kasi bro, kumpiyansa.
Magdali ang tingin mo. Hindi sa magpa.
Unsa ka? Sanga!
Yung mga sinasabi ng mga minsan kasi naririnig ko kay Tatay Nilo.
Sanga sa kape!
Parang parang orasyon ba ba?
Join ka lang!
Sige bro.
Sungguro! Amchika!
Hindi na bro. Sukad og una. Nagkabalaan mo sa tatay nindo bro. Sukad sa mga mga mangkukulam bro.
Ya. Parang kuhan sila, kulas kulas sila.
Mahaw!
Kulas sila. Hindi lang basta-basta nila.
Bro, suon sa tatay nindo.
Eh.
Ang tabang sa tatay nindo.
Hindi siya basta-basta bro. Mga orasyon ano nila, mga aplikasyon. Kusog mga orasyon eh. Ingon ni Tatay Nilo sa kuha, nga di daw ni sila basta-basta. Dahil kaya nila magpatay og tao, bisag layo kay sila. Hmm. Ilang kumpiyansa bro. Ilang kumpiyansa. Ah. Yun mga kaidol, no? Itong mga nakakaharap namin ngayon, ito yung mga mangkukulam na hindi basta-basta mga kaidol, no? Sinabihan na tayo ni Tatay Nilo mga kaidol na ganitong uri ng mga kalaban hindi talaga basta-basta mga kaidol. Marami silang mga orasyon mga kaidol, no? Mga sandata na, na ginagamit nila mga kaidol, no? Na pag ikaw ay uh, natamaan, talagang mamamatay ka, no, ng biglaan. So itong mga to, hindi talaga to mga basta-basta mga kaidol, kaya ingat lang tayo, no. Bro,
Kapit na ni bro nila bro.
Gurumo.
Itim. Pero di na ako nag di na ako nag ano bro. Ang importante bro na ano ba na maganda yung katawan natin, hindi tayo nagkakasakit.
Ako bro,
So
pila na ko ka tuig wala nag-birthday.
ganun talaga bro.
Ulit ng birthday ko.
So ayun mga idol, no? Akala ko naalala pa pala ni Niljan mga idol yung uh, kaarawan natin, no? So di ko expect mga idol. <laughs>
Dito ko talaga sa ano, kaarawan mo.
Oo nga. So ayun mga idol, no? Matagal-tagal na din kasi mga idol nung hindi ako nag-celebrate ng kaarawan natin, no? So kung inaakala nyo mga idol na iisa yung bahay namin, hindi na po, no? Uh, nag uh, boarding house tayo mga kaidol. At uh, habang ginagawa natin to, uh, unti-unti natin tinutupad yung mga pangarap natin sa buhay mga kaidol, no? So ayan, kahit na di na tayo maghanda sa birthday, okay lang mga kaidol, no? Ang importante na nasa mabuting kalagayan tayo, no?
Bro, bro. Ay, pusa.
May isa.
Ay, pusa.
Uy. Kumpiyansa bro.
Pusa.
Ay, kumpiyansa bro.
Pusa gid bro. Iring ba, iring.
Ilang kumpiyansa.
Nag-ano, ano, nag-ano, ano, siya?
Anyong, anyong pusa.
Pusa.
Ayan mga idol.
Bro, magbuka dito ng case bro. Ako ito siya bro. Ako ito bro. Kasi yung ano, ano ito yung bro.
May isa dito.
Na ano yung
Pakita daw.
tapos baon-baon pa yung bro.
Maganda yung ganyan yung nasa ano mo bro.
Bro.
Ayan.
Ang laban yan sa mga kulam.
Mutya nga yan tol.
Wala na kami mga
Uh, may mga ano tayo dito mga kaidol, no?
Ito yung ginagamit ko mga idol para mapatay natin ba. Tudas ka ngayon.
Ito sila nagmula mga kukulam.
Is. Hayop ka? Ha? Tudas ka ngayon. Ito boy, ito, ito, ito bro.
Bro.
Wala nang malay.
Wala na malay. Bro, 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 bro.
Tinira ko sa utak.
Sakitan siya bro, sakitan siya sa lupiya bro. Malakas yung kapangyarihan niyo.
Maganda yan bro.
Bibigay ito sa akin, Inday.
Ito bro. Ito yung ginawa.
Hila ka, hila ka. Hila ka. Mangkukulam ka, hila ka.
Yan mga idol.
Ha? Hila ka? Wala ka na magagawa, boy.
Sige bro. Tudasin mo bro.
Maramdaman mo yung sakit na kailan ba yan? Ito yung kamay na to.
Bro, bantay bro. May paparating bro.
Kalaban.
Yun o, narinig mo. Yan mga idol. Ingat lang talaga tayo mga idol para maiwas ba.
Patay niya.
Wala bro, wala na, nawala, nawala na to, nawala na to ng malay.
Patayin mo talaga. Bungga bro, natin.
Huwag kang mag-alala bro kasi may ginawa si tatay sa atin, no? Ito bro. Alam mo? Ano to, parang parang ano ba? Mga mga agimat to. Agimat ba? Ginawa ni tatay. Para hindi ko daw mawala ba? Yan, tudasin na natin to mga kaidol, no? Para matapos na ba?
Lagi bro, tudas na to bro. Walang panlaban. Tayo, grabe. Lugsot ba, lugsot. Patay bro. Ah bro, tarong nga patay bro.
Di bro. Bantog ragahi ang kuan ni bro.
Ano man?
Nga po di agimat.
May agimat? Ano ba agimat niya ako ah?
Naon ko di agimat.
Ang gani bro. Gawan tayo ni tatay ng ano ba?
Wala lagi mat. Malakas yung agimat na binigay sa atin, bro.
Ayan o. Yan mga idol oh.
Malakas talaga.
Kita nyo yan mga idol. Yang bato na yan mga idol, yan yung uh, ayan oh. Isang bato mga idol. Bato yan oh.
Ang laban yun.
Ang laban sa mga may agimat din mga idol ba.
Tama lang.
Kaya mabisa to.
Kita na kita.
Yan bro.
Malakas yung bato na yun.
Oh.
Ito din sa akin binigay ni Inday. Malakas din.
Maganda yan bro.
Mutya yan.
Ito bro, inano na ni tatay. Yung ginanito niya para hindi ko raw mawala ba. Kasi delikado daw.
Oh, maganda yan. Hmm.
Yung ginawa niya.
Maganda yun. Patuloy tayo, patuloy tayo.
Bro.
Ha?
Wala na tudas na yan.
Tudas na. Tudas na.
Buti naman.
Malakas ito, malakas talaga itong binigay sa akin ni Inday. Galing kasi ito sa mga kaibigan nating Duwende. Tapos binigyan pa niya ng banal na orasyon ni Inday.
Ay, maganda.
Kaya mas lumakas talaga.
Maganda yan bro. Lahat kasi ng mga binibigay sa atin ni ng mga kaibigan natin bro. No? Dinadala ko doon kay tatay para ma mailagay niya sa ano ba? Yung para hindi ko maiwala.
Pinakalamang ani ako bro kay tama ni bro, gi, gi gihumon ni Inday sa tubig sa balon ba.
Hmm.
Mas lalo pa talagang malakas talaga siya.
Maganda yan bro.
May kung kung ahas-ahas lang din yung kuan, pwede mo tong gamitin sa ahas na kuan, matakot ang ahas nito.
Uy, may, may bata.
Ano bro?
May bata bro.
Ito bro.
May bata.
Bata no? Oh, bata bro, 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 bro. Oh, bro, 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 tabang.